Maglilinis na naman tayo ng isda, guys. Isda. Mm, isda, isda. Mm. Mm, ito lang maglinis ng isda. Yan guys, ganyan maglinis ng tawilis. Tawilis ito guys, oh. Hindi man makain yung ulo guys. Hmm, diba? Hmm. Lanhin man natin yung ulo nga di man yan makain. Saka yung tiyan, sus. Puro buno, buto, tinik. Yan guys, malinis na. Kayo guys, ganito talaga ang tamang paraan maglinis ng tawilis. Ipapaksiw ko to guys. Masarap din to yan, iprito kasi malinis na. Hindi masyadong. Pwede rin yung ulo guys iluto para pakain sa pusa, eh ganun. Kaso wala kami pusa, manok lang meron kami. Ayoko ng pusa. Nangagat. Nangangagat yung pusa. So guys, ganito lang. Simple lang maglinis ng tawilis. Hindi naman yung kinakain ng mga bata guys.
Finish. Oo. Tapos, ito na yung mga ulo. Pwedeng iluto para sa pusa. At ito na yung finished product natin. Shoo. Okay.